Uy, ito yung mata na naman ng...
Ano na lang yung mata eh.
Ano ba? Ano bang gusto mo?
Ay, ano pa rin nanay?
Ang cute. Snow! Love.
Hanpay garod.
My love, no.
Pagkain.
Pinupulot niya isa-isa, oh.
Pinupulot niya at ibibigay niya sa manok. Oh, sa chicken.
Hindi na, hindi na.
Give mo sa chicken, dali.
Madirty. Madirty.
Uy, anuin mo yan?
Payat? Oh, tingnan mo.
Ay, mapipilaya na.
Ilib.
Para yung kinakain na yun naman tumaba.
Ilib. Bay, huli na rin. Bang bang to.
Ala, tiyo. <laughs> Hoy, mahulog ka dyan, my love. <laughs> Natatawa ako. Oh, kahit pati may putik, wala na siyang pakialam eh. Hi, Ate Darren.
Siya eh.
Eh, ang cute nga eh. May size siya dun. Oh, no. No, no. No, no. Daiki.
Dike!
No, no. Daiki, no.
Ayun. <laughs> Halika na. Ay, madina.
Oy, no, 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 no.
No, no, my love. Sayang yan. Oh, ang lalaki.
Ayun, nakabuta pa siya.
Wow.
Dike! Dike na!
Bili na po kayo dyan.
Saan kayo, ano?
Marunong ang cute.
Bili-bili.
Sinong bumili niyan, Iday?
Bele-bele.
Ay, ang galing ah.
Bele-bele.
Ang galing ng anak ko ah.
May pulutan oh.
Di, may pangbuta ka na po.
Estimated, Papa, ilang kilo to? Kunti lang to. Gaya lang to ng kay Tito. No?
Maganda pa
Pangit na.
Buta ka na. May kiloan yan eh. Asa nyo, hindi naman yan din like mga crate.
Ay, nandito men. Apan ka kumadjay balay da, dapat nakanbugatan ni nanay.
Kasi pangit.
Ay, dyan na, balayan.
Tinda, tinda, tinda. Wow, bumili na sila Papa ng kilo na ano ha. Ah, akala ko bumili na kayo ng...
Doon may pupunta. Bilisan, Nek! Bilisan! Ay, dirty yan, dirty!
<laughs> Sunod-sunod ka na. Napaahan na talaga siya eh.
Susunod ka doon?
Akala niya kaya niya na lahat eh.
Oh, dahan-dahan!
Oh.
Dahan-dahan! Hoy, you!
Hooray! Ano yan? Ano yun? Ano yung nandyan?
Maya kung mamakiinom dirabi katawan, madihan mabaling ag ginom. Madi ako makaangos nga eh.
Habol. Habulin mo na yung ano.
Naginom sila Joanne.
Hindi ako
Hindi naman nga na ano. Wala.
Dapat sabi ko, pumunta ka ron para kayo Inom dun eh.
Nagluto pa kami pagkain ng baboy. Ay, apo. Wala na. Ngayon, wala nang dragon fruit. Wala nang pagbibisihan.
Last na to, ta.
Last na. Sa ano ulit, mga August. August, mga 20, ganun.
Mga bulaklak
Habulin mo na to, nako. Oh, eh. Anak ko, tingnan mo itong manok.
Malanong yun.
Ha? Tingnan mo itong manok ko.
1.20 dagsa ang
Ano yun?
Grabe naman magdagsa. Punong-puno doon sa terrace nila, Jay.
Ano yun, my love?
Grabe. Hanggang sa baba.
Oh. Oh, be careful. Ilang kilo lahat yun, tita?
Ito lang mga ulay ko, i-rumble mo na yung lahat yan.
Yeah. Hindi. Pahayaan mo siyang mag, ano ng ano.
Ada ni Tito Mel?
Kilo mo.